Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Hope ay okay lang po tayo. And gusto ko pong magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers, no? Sa yung ano yung mga bansa na meron ako. Kung sino man kayo, maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at saka po sa inyong pagpanunood sa aking mga video. Today, ang video ko, itutour ko po kayo sa aking bagong venture na sinasabi ko yung printing services. Actually, meron naman kaming dating printing services. Yun yung pwedeng mag-print ng mga photos, mga documents lang like biodata, ganyan. Tapos, uh, maglalaminate, meron na din ako dati pa. Ngayon, dinagdagan lang namin ng printing of t-shirts, no? Tapos, mga invitation cards, gawa ng mga P V C cards, yun yung mga i-add on natin. Siyempre, hindi pa natin masyadong alam talaga, well-versed tayo, pero patuloy po tayong mag-aaral. So, sa lahat po ng negosyo na pwede nating pasukin, kailangan po talaga nating pag-aralan. Ano ba yun? Paano ba gawin? Paano ba natin ibenta yung services natin? Paano ba natin ma... ang tinatawag natin, paano ba tayo makapersuade ng mga clients na pwedeng, pwedeng kumuha sa atin, sa ating gawain. So, pag-aralan natin, maraming mga ideas, like sa YouTube, nanonood din ako, paano magawa ng mga invitation cards, yung mga unique way, paano paggawa ng tawag nito, yung, uh, mga I D cards, paano mag-layout, especially mag-layout, particularly, kailangan talaga nating ma- mag-aral. Kasi nung nag-inquire ako doon sa downtown, ang mahal pala kahit na konti lang yung ipa-layout mo. So, dapat pag-aralan natin paano din tayo mag-layout. So, ngayon, ipapakita ko sa'yo ano ba yung mga na-invest ko na sa mga gamit ko. Actually, meron akong, uh, mga nabili na dati pa yung paisa-isa pero hindi ko pa ginamit. Pero ito yung mga bago ipapakita ko sa ano yung mga bago na dumating. Actually, na-vlog ko na din pero ngayon isabay ko sila na ipakita sa inyo. Ito yung working table ko dito. So, start na po tayo. So, syempre, mayroon tayong laptop kasi ginagamit ko po yan, lalo na pag may review ako. So, dito na po ang working area ko sa taas. Mayroon pa kaming mga hindi pa nababa, yan. So, dito yung overstocking namin, katulad ng mga grocery, yung mga overstocking namin, para po hindi na makalat sa baba yung mga school supply, especially na mag-o-open na yung uh, klase. So, kailangan natin na mag-overstocking na naman tayo para hindi na yung pabalik-balik kasi mabigat talaga ang school supplies. So, syempre, minsan dito ako nag, mayroon akong ginagawa sa laptop, yung mga accounting works. At the same time, yung mga layout nandito sa laptop ko. Tapos, syempre, bumili na tayo ng mga cutting pad. Hindi ito mawawala kasi importante yan. Mga ruler. Ito yung mga bago na bili ko. Ito kanina ko lang nabili ito. Dapat uh, hindi mapurol yung mga gamit natin. Syempre, kailangan natin ng calculator kasi po magkukompute po tayo sa mga inches, lalo na pag depende kung i-convert natin sa, sa meter, millimeter ba, or inches into uh, centimeters. Syempre, mayroon tayong scotch tape. Hindi yan mawawala. At ito yung sabi ko sa inyo na matagal ko na po itong binili. So, ngayon pa lang po nagkaroon ng time na makagawa na ako ng uh, P V C card. So, ito yung pang-cutting. So, ganyan. Pag-cut ng P V C card. So, ito yung mga lalagyan ko. Ito yung mga project na nagawa ko. Ito yung invitation card. Ito yung sliding card. So, ako po ang gumawa niyan. Pero, uh, tiningnan ko po yan sa YouTube kasi may napanood ako. And then, nagandahan ako kaya gumawa ako ng sample. And then, ito yung cutting paper. Kailangan natin yan, lalo na pag meron akong plan na magawa ako ng uh, notebook, yung mga specialized or personalized na notebook. Siyempre, ito yung isang computer na desktop ko. At ito yung bago kong printer na nabili para sa sublimation. Sublimation pa ito para po sa printing natin ng t-shirt natin. And ito, ito din yung bago. Kasabay ko itong binili at saka itong printer. Ito yung uh, heat press na dito po tayo mag-print ng t-shirt. After po magawa yung layout dito, ay dito naman uh, gagawin. So, ito siya. Ito po yung, naku, ang alikabok naman. Ito yung uh, photocopier na naka, parang nag, ano lang ako, free use lang po. So, yung toner nito ay binibili ko po talaga sa Red Shell. O, yan, i-advertise ko na. So, matagal na ito sa akin. Uh, napalitan na din ito ng bagong unit kasi yung first talaga ay nasira. So, kung pure black lang ay dito, dito tayo mag-photocopy, pwede din tayo mag-print dito, mag-scan, pwede din dito. And syempre, itong lamination ko. Uh, matagal na din ito, nagamit na din ito, marami na din akong na, nagkaroon na din ako ng R O I nito kasi matagal na ito na ginagamit na since pa nag-start yung ano natin, yung store natin. T-shirt na black. So, pag-aralan pa natin paano natin ito ma-print kasi may nag-request na gusto niya black, kaso gusto niya cotton, pero ito ay dry fit. So, ito pa yung ita-try natin para kung ano ba ang effect sa mga colors pag black through sublimation na plain sublimation na yung gagamitin natin, hindi tayo naka-D T F.
Tapos itong white, wala akong problema ito kasi meron akong sample, napakita ko na din sa aking mga vlog. So, yan po yung mga pinagkakaabalahan natin this twenty twenty-four. Dagdag na rin kita sa ating tindahan. So, yan po ang aking mga kagamitan dito sa printing dito sa taas. So, sa ngayon ay hindi pa tayo kumikita kasi nag-aaral pa po tayo paano yung market, so ano yung mga strategic planning natin para po mapusto ito this year, itong, ah, project na to, itong printing talaga. So, yun nga ang sinasabi ko, kung mayroon po tayong gustong gawin na kaya naman natin gawin para lang makadagdag po ng income sa atin, sa ating tindahan, ay huwag po tayong mag-aatubili na gawin ito kasi, ah, mas, sa tingin ko masaya kasi matututo tayo ng mga bagong bagay, ng mga bagay na hindi natin ginagawa, pero kaya pala natin gawin, o, di ba? Huwag po tayong matakot, continue po tayo sa pag-discover ng mga kaalaman na pwede nating magamit sa ating pagninegosyo. So, huwag mag-stop to learn. Kailangan nating mag-aral lagi. Ano yung pwedeng gawin natin na pwede nating pagkakitaan, ay naku, pag-aralan po natin. So, katulad sa akin, syempre hindi pa tayo kumikita dito kasi nag-start pa lang tayo. So, ah, kailangan mo nating i-enhance yung sarili natin, galingan natin yung mga ginagawa natin para po mabenta natin yung, ah, result natin sa mga client natin soon, para po hindi naman tayo mahiya. Para hindi tayo mahiya na ano, mag, ano, mag-market sa mga, sa sarili nating services or kung ano man yung services na meron tayo like ganito. So, kailangan nating pag-aralan ano ba mga best na, uh, maengganyo talaga yung mga customer natin. Ah, so far, meron mga nag-inquire dito. Masaya sila kasi meron rin tayong mga printing ng t-shirt. So, ang target ko kasi nito is mga s-, school, like mga P E t-shirt, ganyan. So, plan ko talaga na magbigay ako ng mga proposal, o diba? So, before ako magbigay ng proposal, dapat ay mayroon na tayong nagawa na hindi tayo mahiya na pwede nating i-market. O yun, marketing strategy. So, hindi po tayo pwede mag-market na hindi pa natin alam ano yung gim-, ano yung pwede nating i-market. Kasi hindi naman pwede na ang pangit pa ng ginawa natin, hindi pa tayo nakakita yung pinaka-best, pinaka, ah, madali na pamamaraan paano po tayo makagawa ng mga project like mga invitation cards, no? Lahat ng occasions, mga cards, mga I D. So, nagsasample pa lang tayo ngayon. So, ah, see you na lang kung mayroon na akong first client na official talaga in this project, this twenty twenty-four. So, yun lang po ang aking share for this vlog. Thank you and God bless.